Ako si King, dating sundalo. Ngayon, sa bahay na lang para mag-alaga ng mga hayop. Dalawang buwan na pala ang nakakalipas na hindi na ako sundalo. Maraming taong naghihinayang, akala nila ay umalis ako. Pero ano nga ba talaga yung dahilan? Bakit nawala ako sa organisasyong hangad ng karamihan? Nag-awol ba ako? Kusa ba akong umalis? Nag-resign ba ako? O nakagawa ako ng kasalanan kaya tinanggal? O ayaw na nila? Gustong gusto kong sagutin lahat ng katanungan nyo, pero ayaw ko ding sabihin nag-awol ako dahil maraming mga aktif pa sa serbisyo ngayon na gusto na rin umalis sa serbisyo noong napanood ang huling video ko. Hindi rin naman ako kusang umalis dahil napakagandang opportunity ang magtrabaho bilang sundalo. Pero lahat naman ng trabaho ay isa itong oportunidad. Kahit hindi po kayo sundalo, ang mahalaga dun ay mahalin lang natin kung anong merong trabaho na naibigay ng pagkakataon sa atin. Hindi rin ako nag-file ng resignation kasi napakabata ko pa para umalis sa serbisyo. Without honor ba? O with honor akong umalis? Gustong gusto ko nang sagutin yung tanong na ano bang dahilan bakit ako umalis. Ayaw ko kasing may masaktan. Ayaw ko ding magsinungaling. Kung sabihin ko yung totoo, may masasaktan. Kaya mas pinili ko na lang ng tahimik at magkaroon ng kapayapaan. Minahal ko ang organisasyon na aking pinanggalingan. Kung hindi dahil sa mga naging karanasan ko sa organisasyon ay hindi ako ngayon gantong mamamayan. Kaya ayaw kong magbitaw ng mga salita na ikakasira ng iba. Kaya sana maging aral na lang sa ating mamamayan na lagi nating tingnan ang mga magandang bagay na nangyayari sa atin. Maganda po ang magsilbi sa bayan. Mahal na mahal ko yung trabaho ko kung alam nyo lang. Sakripisyo ang training sa Marines sa totoo lang. Sinasabi nilang pinakamahirap na training ng kasundaluhan. Sabi ng karamihan. Pero hindi ko ito ikinukumpara sa mga ibang hanay ng kasundaluhan kasi sa isang organisasyon lang din naman ako nagsanay. Kaya ayaw na ayaw kong magkumpara naman. Dugot pawis ang pagsasanay na naranasan ko. Ba't ko aalisan? Totoong nanggaling lang ako sa pinakamahirap na pamilya.
Kaya di ko nga natapos ang kolehiyo ko kasi noong kabataan ko ay hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon ng scholarship. Pili lang. Pero sa panahon ngayon, wala nang rason para hindi makapag-aral dahil napakadami ng pwedeng tumulong at malalapitan. Hindi ko rin sinayang ang serbisyong aking pinanggalingan. Mahirap kasi ipilit minsan ang hindi na nakalaan. Kaya kahit masakit, kailangang magpatuloy. Napakaraming pagkakataon pa ang aking masasaksihan. Kaya nga itiwala na lang sa Poong Maykapal lahat-lahat. Trust the process. Marami sa inyong naghihinayang. Oo, sayang talaga kung iisipin ko. Pero hindi naman pwedeng yun na lang lagi ang isipin ko. Huwag gawing miserable ang buhay. Hanapin natin kung saan tayo magiging masaya. Pero nakatanim na sa puso ko't isipan ang pagsisilbi sa bayan. Ay kahit wala na ako sa organisasyon, ay patuloy pa rin yung pagiging makabayan. Kaya sana maintindihan nyo na lang kung bakit wala na ako sa organisasyong aking kinagisnan. Ako rin naman naghihinayang, pero tanggapin na natin, magtiwala tayo sa Panginoon. Kung ano man yung mga hinaharap natin, kung ano man yung trabahong naibigay sa atin, ay mahalin natin. Gumawa lang tayo ng tama at laging ibigay ang puso sa mga bawat ginagawa. Huwag nating laging ikumpara ang achievements natin sa achievements ng iba. Kahit anuman ang trabaho natin, mapa-janitor, tagahugas ng pinggan, magsasaka, karpintero, doktor, maliit man ang sahod o malaki, mahalin natin ng maigi. Sa ngayon, habang wala na ako sa organisasyon ay ito ang pinagkakaabalahan ko. Ang magparami ng hayop. Paramihin ko ito ang mga pato ko kasi ito yung hindi mahirap alagaan at hindi sila maselan. Kahit isang daan lang na pato ang maparami ko ay okay na yon. Malalaki na rin ang mga forty-five days na manok ko. Para habang wala pang pasukan ay may maipon man lang. Nais ko sanang pasalamatan yung taong nagbibigay sa akin ng allowance. Kung hindi dahil sa'yo ay binenta ko na ang sarili ko. <laughs> Biro lang. Maraming salamat sa walang sawang suporta lalo na sa tulong pinansyal. Maraming nagtatanong sa inyo kung ano ba yung isda na ginawa ko. Tawag po doon ay pickled fish o sa Tagalog ay burong isda. Lutong kanin at hilaw na isda. Pero nasobrahan ko ata ng asin kasi first time ko gumawa. Maraming salamat sa inyong manonood sa mga mensaheng ibinukas nyo sa akin. Kahit kwento na mismo ng buhay nyo ay ibinukas nyo sa akin.
May isa pang nagsabi na may kapatid daw siyang nag-awol galing sa sundalo at hanggang ngayon ay hindi pa nagpapakita sa kanilang pamilya. Meron din nagsasabing gusto nang umalis sa serbisyo dahil nagsasawa na. Isang sakripisyo ang pagiging sundalo at isang napakalaking pagkakataon din ito. Kaya sana sa mga nasa serbisyo pa ay mas mahalin nyo ang mga trabaho nyo. Hindi maiwasan ang mainis minsan sa kasama, pero mas laging tignan ang magandang dulot nito. Ang pagsisilbi sa bayan ay walang katumbas na halaga kung nakatanim na ito sa iyong puso't isipan. Napakadaling sabihin na ginagawa ko ito para sa bayan, pero yung iba nahihirapang isakatuparan. Lagi nating tandaan na laging meron tayong pamilyang nandyan, na laging masasandalan at kasama na ang Panginoong lumikhang laging andyan. Kaya siguro hindi pa ako pinatapos ng Panginoon sa kolehiyo dahil mas kailangan ko ng aral sa mga karanasan. Mga aral na patuloy ang pag-improve ng sarili. Mga aral ng realidad ng buhay. Ito siguro ang binigay niya munang tahakin ko sa kabanata ng aking buhay dahil ito yung mas kailangan ko sa pagtahak ng bawat hakbang na tinatahak ko araw-araw. Totoo naman yung linya sa Ingles na we never stop learning. Nandito tayo sa mundong ibabaw para matuto. Kaya sana umiwas na tayo sa mga bagay na hindi nakakatulong sa ating buhay, hindi nakakatulong sa ating kaisipan, hindi nakakatulong sa ating mga pinagdadaanan. Sadyang ang buhay ay isang drama, pero hindi naman laging malungkot. Lagyan natin ng kulay, lagyan natin ng pagmamahal, higit sa pagmamahal na hindi yung manggagaling sa kahit na sino. Bagkus ay manggagaling ito sa ating sarili. Habang nabubuhay tayo sa mundong ibabaw ay huwag nating kalimutang mag-improve. Hindi man tayo perpekto, nagkakasala minsan pero sa mga pagkakamaling ating nagawa ay natututo tayo. Kung wala ang mga ito, hindi natin maitatama ang ating sarili. Kaya sa mga pagkakamaling ating nagagawa, hindi iyon ang magbibigay sa atin ng kahulugan na pagkakakilanlan, kung hindi ay mga aral na hindi na pwedeng balikan at ulit-ulitin na gawin. Nabubuhay ako sa mga aral ng aking mga karanasan dahil sa disiplinang naitanim sa akin ng pagiging sundalo ay baon ko ito araw-araw at magpakailanman. Muli, ako si King ang laging nagpapaalalang sa dinami-dami ng problemang ating pinagdadaanan ay laging tignan ang magandang naidudulot nito sa ating buhay. Huwag maging miserable ang buhay. Enjoy lang natin at laging gumawa ng tama.